Uy, kamusta ka na? Tayo na solid ah. Ang bango mo pa din, B!
Siyempre.
Exercise lang. Meron ano ah, pang-exercise na ako.
Ng mukha.
Oo.
Kagi. Anong klase exercise ba yun?
Ah?
Ano? <laughs>
Ang bango.
Anong klase exercise?
Yung gano'n, no? Sa panga.
Sanay na sanay ka ba nung... Nag-exercise ka ba?
Oo naman.
Ha?
Na-exercise talaga yung ano ko, yung panga.
Yung, yung panga mo? Okay, what is up sa inyo mga boss amo? You know, so babiyahe tayo. Gamit na naman ang ating kotse. Pero, meron muna tayo susunduin. At bago natin siya sunduin, kailangan muna natin gumamit ng Chillee perfume. Syempre, para maamoy na naman tayo at masabihan na naman na napakabango natin. Alright? So, ang gagamitin natin ngayon ay itong Wet Dreams. Ayun, oh, Wet Dreams. Let's go. Wet Dreams. Alugin nyo muna. You know. Hey, napakabango. <laughs> Ayun, sa mga nagtatanong nga pala mga boss amo kung ano yung amoy ng Wet Dreams. So ang Wet Dreams nga pala is medyo sweet siya. Pero unisex to, pwede sa lalaki, pwede sa babae. So yun lang. So samahan nyo ako. Sumundo muna tayo at mamaya makikilala nyo kung sino yun. Let's go. Oh, may tropa siya ah. Free ride.
Hi!
Ha? Wala akong barya eh.
Maria Maria!
Next time, pag nagkita ulit tayo, wala, wala talaga akong barya eh.
Bye-bye! Nakalok. Sige pa, sige pa.
Ayan.
Add mo ako. Amin na.
Dami, tropa mo na yun.
Bye-bye. Oo, kanina ka pa.
Eh, bye-bye. Ingat kayo ah.
Bye-bye. Uy, kamusta ka na? Tayo na solid ah. Ang bango mo pa din, B.
Siyempre. Okay naman, kamusta?
Uy, namiss ko yung pabango mo.
Ginagamit mo ba yung binigay ko sa'yo?
Oo. Ay, alam ko na yan.
Ano yan?
Wet Dreams?
Wet Dreams. Oo.
Sali.
Di ba may Wet Dreams ka rin?
Oo. Gamit ko nga ngayon eh. Tama mo.
Gamit, gamit mo ba?
Yes! Amoy mo na.
Ha?
Amoy mo na.
<laughs> Kakapabango ko lang.
Mm. Ang bango. Ang bango talaga.
Dami niyan eh. Maamoy mo talaga yan.
Ha?
Dami yan eh. Madami kong...
Uy, kamusta ka na?
Okay naman.
Ay.
Ikaw, kamusta ka?
Eto, namiss yung amoy mo. Ah!
Hey! <laughs>
Gagi, namiss ko yung amoy mo.
Amnesia yung gamit ko before.
Yung pinakauna yun eh.
Kaya nga, yung una nga, Amnesia yun.
Mm. Ngayon yung parang nag-iba. Pero mabango din.
Ano mas gusto mo?
Yung Amnesia.
Amnesia?
Oo. Mabango talaga yun eh. As in solid. Ang bango.
Sabagay. Ito kasi unisex, pero mabango rin naman to.
Oo.
Ah, baka siguro ano, hindi mo lang, hindi mo lang ano, yung mabango siya sa'yo pero hindi mo totally trip kasi nga medyo sweet ganon.
Pero, mm, oo. Yung ngayon, Pero yung dati kasi yung Amnesia, mabango talaga yun.
Ah. Okay.
As in, kasi gamit ko eh.
Oo, solid yun eh.
Tapos yung inano ko dati.
Ginamit mo rin yun, Amnesia?
Yes, sir.
Grabe ka naman.
Yun yung gamit ko ngayon. Na ano, hindi, yung Amnesia na nakaraan. Pero ngayon na araw, yung Wet Dreams.
Ah. Yung Wet Dreams, pareho tayo.
Oh, parehas tayo. Ah?
Anong ginagawa mo dun?
Wala. Wala lang din. Kaya ikaw to.
Wala lang. Baka naman uminom ka na naman. Baka nakipag-inuman ka na naman dun.
Hindi ah. Kanina pa. Ngayon, wala lang.
Nag-seatbelt ka ba?
Ay, wala. Uy.
Ayun ka na naman. Wait lang.
Nakalimutan ko. Ba, baka naman. Ang tigas kasi minsan ng ano mo.
Hindi ko pa nga napapaayos yan eh. Medyo matigas. Wait lang.
Ba't kasi ang, ang ano nito? Ikaw nga, Bi.
Wait lang.
Ang tigas.
Ito tayo. Mahigpit pa ba?
Oo. Ano nga, ikaw nga, ayusin mo.
Wait.
Ito.
Hmm.
Ay, gag.
Naamoy mo na naman ako.
Namiss ko yung amoy mo.
Oh, ayan. Hindi ka ba nasasakal?
Ha?
Grabe yung suot mo ah.
Hindi. Ha?
Grabe yung suot mo. Parang pumarty.
Hindi, oh.
Hindi ka ba pumarty?
Hindi. Galing ako dun sa, ano, tropa ko.
Hmm.
Kanina. Long time no see.
Okay lang.
Namiss ko talaga pabango mo. Yung amoy, I mean. Ibang, ibang scent na siya, pero mabango pa din.
Mabango ka rin naman. Siyempre, lahat naman ng scent ko mabango eh.
Ay! Ay!
Hindi, mamaya, ano, papaamoy ko sa iba.
Mm, yung ibang ano mo. Ay, oo pala, no.
Ibang scent. Mm.
Pero pinaka the best na na-try ko talaga, Amnesia.
Amnesia talaga.
Mm-mm. Yung binigay mo sa akin na pabango and Wet Dreams yung ngayon na gamit ko ngayon.
Mm. Wet Dreams.
And parehas tayo.
Mamaya, ano, ipapaamoy ko sa iyo, ano, yung Badass tsaka Unstoppable.
<laughs> Magkaamoy.
Ay, ewan ko kung may dala akong Unstoppable.
Okay. Pero solid yung Amnesia, no? Kasi kada may pupuntahan ako, gagi. Pag na ano siya, halimbawa dadaan ka.
Oh.
Tapos, halimbawa, naihipan ng hangin, dumaan ka lang.
Ano, naamoy ng iba, ganun.
Oo. Tapos, di ba, nasa labahan na yung damit ko.
Oh.
Tapos, lalaba ako mga two to three days o four days. Andyan pa din yung amoy.
Nandun pa rin. Ganun nga rin sa akin.
Long lasting na the best.
Wala ka bang ano, wala kang trabaho?
Ngayon, wala. Eh, Saturday.
Ay, oo nga, no.
O, diba? Always.
Hindi ka ba pumaparty?
Nakaraan lang.
Nakaraan? Teka lang, saan pala kita ihahatid? Sa dati lang?
Dati, oo, dati lang.
Ah, okay.
For the go.
Akala ko may iba ka nang uuwian eh.
Ay, nge. Dati lang. Nag-chat kasi ako nung nakaraan. Tapos kala ko pupunta ka ng ano nung nakaraan.
Ah.
Ano, ba, busy ka ba?
Kailan?
Nung nakaraan.
Ano nakaraan?
Oo. Parang nasunod-sunod din yung ano mo, no?
Oh, me medyo, medyo.
Hmm. Ikaw ah. Siguro more more chicks ka dito ah.
Baliw, baliw.
Ay! Ame!
May bago ka bang tato?
Wala. Dati pa din.
Dati pa rin. Laki ng tattoo mo, ano? Laki ng tattoo mo.
Okay.
Ganun mo nga.
Tapos, malaki din ang puso ko. Ay.
Ayun, oh.
Alin? Ito.
Ayun, ito, laki.
Gusto kong ganyan, full sleeve.
<laughs> Meron ka din naman ah.
Baliw, ano lang to, half nga lang to, half sleeve.
Oo. Kailan mo yan ipapalagyan ulit?
Wala.
Wala pa.
Kasi hindi nga nakikita. Ikaw ba, gusto mo yung kita?
Oo. Mas maganda pag kita. Gusto ko yung kita.
Kitang-kita, ano?
Oo.
Kumain ka na ba?
Yes, sir. Ikaw?
Kumain ka na? Ay, diet ako eh.
Ay!
<laughs> Diet na ako.
Uso pa ba yung diet?
Ha?
Uso pa ba yung diet?
Oo. Kailangan magpapayat.
Hmm. Aya, bakit?
Siyempre, wala lang. Gusto ko lang.
Ay, ikaw ah, baka...
Lumalaki na nga yung pisngi ko.
Ay, exercise lang. Meron ano ah, pang-exercise na parang ganun.
Ng mukha.
Oo.
Gagi.
Ganun. Meron nga, legit ha.
We? Anong klase exercise ba yun? Ano? <laughs>
Ang bango.
Anong klase exercise?
Yung gano'n, no? Ay, sa panga.
Ay, sanay na sanay ka ba nung... Nag-exercise ka ba?
Oo naman.
Ha?
Na-exercise talaga yung ano ko, yung panga.
Yung, yung panga mo?
Mati. Char. Uy, grabe ka na naman ah.
Pan? Oh, wala naman ako ano.
Iba na naman yung na, iba na naman yung nasa isip mo.
Wala akong ini wala ako ibang iniisip. Wala akong ini ibang iniisip.
<laughs> Maganda kasi yung nai-exercise yung ano, yung panga.
Yung panga.
Igaganyan mo. Kailangan talaga bukas na bukas ka.
Bukas na bukas yung panga.